Hi guys, welcome back to my channel. Ngayon mga kawatchador, meron po tayong mag-update tayo ng ating mga small puppy. Yan, pet. Yan, papakita natin siya guys. Okay. Yan yung mga kawatchador. Ito yung ating balimulat na. Yan. Pagsunod-sunod natin, reveal na natin yung mga pangalan nila. Yan. Ito po yung panganay. Ayun yung panganay, yung black. Pakita mo. Yung kagandahan. Yan. Panganay si Kayla. Kayla. Yung second. Oh.
Opo, ayusin.
Ito po yung second. Yan. Mana sa daddy niya. Yan. Si Karen. Wow. At itong yung third.
Ito. Si Kochi.
Hindi. Si Tintin yan.
Ay, pansin.
Si Tintin. At ito yung bunso.
Yan, si Malikot.
Si Tasha.
Si Tasha nga.
Si Mataray. Yan. Mana-mana doon sa nanay ko yan. Oh. Tanya! Up! Up! Tanya!
Kaya dito daw.
Ayan si Tanya. Ayan. Tanya. Yan. Ayan po yung aming 4 babies. Yun. Ayan yung panganay, oh.
Mga sulunggot eh.
Oh, ganda. Ayun yun. Pa-up na, Tanya. Ali, Tanya.
Ay, ako.
Ayan, oh. Ayan, oh. Hop! Hop! Ala. Ayan. Ayun yung ano. Ala. Ayan, oh. Ba, gutom na si Tasha, oh. Ito po yung bunso. Yan, oh. Ayan, oh. Maganda.
Ginawa ko.
Mana-mana sa nanay, oh. Oh, yan, oh. Yan, manang-mana. Yan.
Grabe, grabe.
Bali, ano siya to? February pinanganak. Yan, mulat na yan, guys. Yan, oh. Manang-mana doon sa nanay, oh. Ayun po, ang panganay, si Kayla, si Karen, si Tintin, yung pangatlo, yung si Tasha. Maganda, oh. Tanya! Yeah, Tanya, yung baby mo, tayo mo kamukha mo, oh, oh, di ba? Kamukha. Yan, mga kawatchador, update lang tayo. Ito pong ano, itong pangalawang ito, yung nagmana sa tatay, white na may maskarang ano, tigre, si Karen. For ano, yan. Pag ano, pag thumbnail natin, ipantayin mo. According to the ano, yan. Yan, up, yan.
Ay, ako ang bilis.
Yan. Eh, dapat eh, siya. <laughs> Ayan.
Kasi, oh, yan. Gio, picture mo na
Yan, yan. 1, 2, 3. Picture, picture! <laughs> Ang kulit mo! Ang kulit mo! Ang kulit mo, Tintin! Ah, ah. Ito naman si Tasha. Oh, ala. Binanatan yung kamay ko. Ala. Ay, may ngipin-ngipin na.
May ipit.
Hala! Gutom na.
Oh, palikot.
Yan, yan po si, ano, ito. Ang kulit nito.
Bulinggit.
Ayan, yan, yan. Ano namin, ang ganda. Yan guys, ang ganda ng balay, ano nila, oh. Smooth. Tamo yung nanay niya, oh. Guard dog. Isang kumbay dog. Tanya! Yan, up na. Tanya! Oh. Yan, si Tanya, oh.
Hindi ko ang kulit mo. Ay, may ipit na sila, Papa. Kita na.
Magkakaroon na ng ano.
Kita na yung tit, ah.
Ganda, di ba? Ito, may ipin na yun. Yung isang dog na yun, oh. Yan, si Apple, oh. <laughs> Hala, hala, wala laglag, wala laglag. Yan. Ang ganda ng mga bibis natin. Ala, maihi na yun. Tamo yung aming... Yan. Tanya. Shh. Tanya. Anong ginagawa mo dyan? Silip ka. Oh, malalaglag. Yan. Kaya mga kawatchador, bali yan, yan na yung mga natin.
Papa, tinan mo kagat na kagat si ano, si Tintin.
Meron na siyang mga ano. Meron ng kunting ngipin. Sa 12. Mag-ano na to ano. Bali, 20 days na pala ito ngayon. 20 days na sila ngayon. Kasi 12. December 12 pinanganak. No? Ay, hindi.
Wala pa silang 20 days.
January 12 lang pala. January 12.
January 12, pa 3 weeks pa lang sila, 3 weeks pa lang sila ngayon.
Hindi, ito ngayon eh. Sakto.
Kaya wala pang 20 days.
Ang ganda oh.
18 pa lang.
Ito, maganda ring aso to.
Ah, putang.
<laughs> Uy, malalaglag siya. Ayun po, ang tatay po niya isang forest dog. Ayun oh. Ayun yung tatay oh. Wala pa may... Tatay! Kuping! Kuping! Pogi siya! Ay, pogi daw talaga siya eh. Pogi yan! Malalaglag. Sige yan. Ang ganda. Magmana sa tatay yung ano. Yan, okay. Yan mga kawatchador, ito muna ang ating vlog kasi super busy tayo. Hindi tayo makapag-vlog ng ibang ano. Ito ang ating binablog ngayon muna. Yan. Ah, ganda. Yan guys, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!